Ga.
Ganahan ka, supsupan ako.
Gi, yang gi-um-om ang akong, ang akong, akong spertlog. Gi, kagilok. Gi, gi.
Ganahan ka na.
Eh, la, di, gi, gi, gi.
Ganahan ka ni, di ba? Ganahan ko nga. Ganahan ka, ganahan ka na ako.
Yung, yung gitilapan ang ulo-ulo, ang mushroom. Perting tuskigas akong mushroom. Sa akong tabad, tabad dito.
Ang imong alok, kisan ka ka.
Giumom na akong tabad dito. Nasulod sa iyang baba. Pati akong spertlog. Ga.
Ganahan ka, supsupan ako.
Bi. Ah, bi, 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 bi.
Kana, kana, patuloy ko. Patuloy ko.
Ako na po, bi.
Kana, kana.
Kabalo ko eh. Bisag bata pa ko, kabalo ko eh.
Ah, ay, kabalo man di ay ka. Dali na.
Supsop na ko ni imong pasas. Ha? Wala ko nakita sa salida. Supsop na ko ni imong pasas. Kini, kini, kini pasas-pasas nimo.
Ah, ah, sige, sige, sige. Kana, kana, kana. Gani, gani, gani. Super, super. Ganahan ko na.
Ako ning, ako ning sabayan ako.
Mm.
Sabayan ako sa kong, sa, sa kong kukulila.
Asa, asa. Oh, sige, sige.
Ku, kukudila. Ano?
Ah! Ah! Taas sa ko di mo dila, good.
Taas pa, taas pa, taas ba nga akong dila?
Lami, ada, nituskig mo gani mo taba dito, uy.
Kini, taas, taas ba akong dila?
Ah! Taas, uy!
Taas ba, taas ba?
Mura magkag nangaway, uy. Ah!
Taas ba, taas ba? Kini, kini.
Taas kayo. Isulod na, isulod na.
Dugay na ko na ginaminam nimo.
Kabalo ko, kabalo ko.
Dugay na ko naglagot.
Kabalo ko.
Sa pikas kwarto pag nandita mo madunggan ni Papa.
Ah! Ay, mostly ko, Chris.
Ano?
Ah! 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 Ah!